Mga kababayan, mayroon pong natagpuan na isang misteryosong bagay sa California. Pinaniniwalaan ng iilan na ito ay isang UFO or galing sa mga extraterrestrial beings. Narito, panoorin po natin ang video na kuha ng isang netizen. Eto nga po mga kababayan, makikita natin dyan ang isang kakaibang bagay na lumilipad sa California. As in, actual na nakuhanan ng video ang pangyayaring ito. Kung papansinin niyo pong mabuti, mayroong almost perfect na hexagonal shape ang pinaghihinalaang UFO. Now, kung kayo po ay nakasubaybay sa mga balita patungkol sa mga UFO, kapansin-pansin na kakaiba itong bagong nakita ngayon dahil sa kanyang hexagonal shape na itsura. Kadalasan, halos mga ilaw lamang ang ating nakikita na walang form. At bukod sa kanyang almost perfect na hexagonal shape, kapansin-pansin rin po na tumitibok na parang puso ang kanyang ilaw na para bang mga bituin sa langit na nagbiblink. Ayon po sa nakasaksi, tumagal raw ng 15 minuto na lumilipad sa kalangitan ang bagay na ito. Tapos eto pa, wala raw itong malinaw na direksyon or path, as in magulo ang kanyang takbo na siyang makikita naman po natin sa video. At bukod sa magulo, mabagal rin daw po ang takbo nito. Ayon sa irishstar.com na isa sa ating mga source ngayon, the eyewitness described the supposed alien craft's motion as slow and erratic, as if it were bewildered or disoriented. Now, kung ito po ay mabagal, mayroong ibig sabihin yan. Ibig sabihin, hindi ito meteorite na pumapasok dito sa Earth. Dahil ang mga meteorite po ay sobrang bilis ang kanilang speed. Umaabot po sa 11 kilometers per second to 72 kilometers per second. Imagine po ha, 72 kilometers kada segundo ang kanyang speed. Uulitin ko po ha, kada segundo yan, hindi per hour. So ibig sabihin, ekes na or hindi talaga masasabing galing sa outer space ang bagay na ito dahil ayon mismo sa nakakita, mabagal ang kanyang takbo. At kung mapapansin niyo po yung mga meteorite sa mga video kapag pumapasok dito sa Earth or nagkakaroon ng meteor shower, pa-curve po yung kanilang direksyon. Medyo may pakurbada ng kaunti ang kanilang takbo. Eto raw pong nakitang pinaghihinalaang UFO ay magulo ang kanyang takbo, paikot-ikot, erratic. Actually, kapag pumapasok po ang mga outer space object dito sa Earth katulad ng mga meteorite, medyo paikot-ikot din talaga ang kanilang direksyon. Pero ito ay mabilis. Well, paikot-ikot ang mga yan dahil po unang-una sa impluwensya ng gravity. Pangalawa ay dahil sa atmospheric friction or dahil sa pressure ng hangin. So technically speaking, masasabi ko pong hindi talaga ito galing sa outer space.
dahil siya ay mabagal. Nakabase po ang statement kong ito sa sinabi mismo ng eyewitness. Now, ang malaking katanungan ngayon, kung hindi ito galing sa outer space, ano nga ba ang bagay na yan? Saan nga ba siya galing? Para magkaroon po tayo ng hint sa katanungan na yan, puntahan natin ang lugar kung saan ito mismo nakita ng eyewitness. Yan po ang lugar na yon. Isang maladisyerto sa California, specifically sa 29 Palms. Ngayon, kapag ni-research nyo po sa Google ang lugar na ito, makikita nyo po dyan ang napakalawak na disyerto at kakaunting mga bahay. Ibig sabihin, kung kakaunti ang mga bahay, kakaunti lang din ang mga ilaw sa gabi. At dahil kakaunti ang mga ilaw sa gabi, malinaw na malinaw ang outer space or malinaw na malinaw ang kalangitan at kitang-kita mo talaga ang mga bituin at ang ano pa mang mga bagay na lumilipad sa lugar na ito. Now, dahil po sa kalituhan at napakaraming katanungan sa kanyang nasaksihan, nireport po ng eyewitness ang pangyayaring ito sa NUFORC or National UFO Reporting Center. Sabi niya, hindi siya nakatake ng anumang substance na magiging dahilan para mag-imagine siya ng mga kakaibang bagay nung gabing makita niya ang pinaghihinalaang UFO. Now, eto pa po ang medyo strange sa report na ito. Ayon po sa eyewitness, bigla raw nagbago ang itsura ng hexagon na yan. From hexagon, naging circle daw po ito kalaunan. Now, naisip ko po kanina na maaaring ang bagay na ito ay isang drone lamang na mayroong ilaw. Kasi if you're going to research on the internet mga kababayan, mayroon po kayong makikita dyan na drone na hexagon ang itsura. Kasi kapag nilagyan nyo po ng ilaw ang drone na ito around sa kanyang hexagonal border, tapos ang ilaw na yon ay nagbi-blink din, tapos papaliparin ang drone sa kalawakan, eh gayang-gaya na po etong nakitang pinaghihinalaang UFO sa California. So possible po na mayroong isang nerds na tinest drive ang kanyang pinailawang bagong hexagonal drone. At bakit nga ba niya pinili sa lugar na ito? Siyempre, ang kasagutan, sobrang open po ng lugar at perfect na perfect na spot para mag-test drive ng mga drone dahil walang sasabit. Ang katotohanan yan mga kababayan, habang binabasa ko po ang article na ito, satisfied na satisfied na ako na ito talaga ay isang drone. Pero mayroon pang gumugulo sa aking isip. Ito po yung sinabi ng eyewitness na from hexagon, biglang nag-transform into a circle shape ang naturang UFO.
Paano nangyari yon? Well, kung tutuusin, madali lamang sabihin or sagutin na baka mas advanced ang kanyang ginamit na drone na kayang mag-transform ang ilaw from hexagon to circle, from one shape to another shape. Well, madali lamang mag-assume, pero wala po akong enough na ebidensya para suportahan ang statement na yon. At kung pagbabasehan po yung mga sinabi ng eyewitness, wala rin po tayong makukuhang ebidensya doon. Pero kung mayroon po kayong makikita mga kababayan sa internet na isang drone na kayang mag-transform ang pakpak from a hexagonal shape to a circular shape, i-comment nyo na po yan sa baba. Isa po yung malaking tulong para sa ating katanungan. Anyway, sabi po ng eyewitness, around 10 p.m. niya nakita ang bagay na yan at nakuhanan ng video. At sa gabing iyon ay maliwanag daw ang buwan dahil new moon. Pero eto po ang kanyang napansin. Mas maliwanag pa raw sa liwanag ng buwan ang hexagonal UFO na ito. So kung sa kanyang observation or sa kanyang pananaw, mas maliwanag ang hexagonal UFO na ito kumpara sa liwanag ng buwan, ibig sabihin mas malapit ito. Dahil kung ang kanyang nakita ay galing pa sa sobrang napakalayong distansya ng ating kalawakan, eh sobrang liit lamang nito sa kanyang mga mata. Katulad ng mga stars at mga galaxy, kapag tinitignan natin dito sa Earth ay parang mga tuldok lamang. So ang pinupoint ko po dito, kapag pagbabasehan natin yung sinabi mismo ng eyewitness na ang nakita niyang hexagonal shape ay mas maliwanag pa kumpara sa liwanag ng buwan, ibig sabihin nasa loob lamang ng atmosphere ng Earth ang bagay na yan or malapit lamang sa kanya. Ang malaking katanungan ngayon, galing nga ba talaga ito sa mga extraterrestrial beings? Ito nga ba ay teknolohiya ng mga alien? Well, sa aking opinion, bago po tayo mag-jump sa mga theory about sa alien, ay tignan muna natin ang mga teknolohiya natin dito sa Earth. Katunayan nga, mayroon na po tayong mga advanced na technology na kaya pong i-imitate ang mga ganyang uri ng pangitain. Siguro ay nakapanood na po tayo ng mga drone show kung saan kayang mag-transform ng mga pinagsamang drone sa kakaibang forma. At yung shape po na hexagon is a very common shape dito sa ating mundo. So ibig sabihin, maaaring ang gumawa lang talaga nito ay taga-Earth lamang. Hindi ito extraterrestrial object or UFO na galing sa mga extraterrestrial beings. Ang tanong dyan, ano ba ang assurance natin na yung shape na ginagamit ng mga extraterrestrial beings, kung totoo man sila, ay katulad din ng mga shapes na ginagamit natin? In conclusion, I believe na ang hexagonal UFO na ito, which is a very common shape dito sa Earth, ay mayroon ding earthly explanation. Dahil po dyan, hindi na natin kailangan pang dumako sa pag-iisip na ito ay galing sa mga extraterrestrial beings kung totoo man sila. Pero kung kayo po ang tatanungin mga kababayan, ano nga ba ang bagay na ito? Please comment your opinion below. And speaking of comment, shout out po kay Sir BN Yano na aktibong nagkomento sa ating nakaraang video. Maraming salamat po. Para sa marami pang konspirasiya, kaalaman at mga reaksyon, patuloy lamang na tumutok dito. Ako po si Evad PUP. Mabuhay ang bansang Pilipinas. Peace out! Boom!